Business is about relationship. Tandaan natin yan. We have to understand that. Ilang mentors na po na nagkaroon ako and they have only one advice sa akin. One of the advices is maintain good relationship. Not only to your clients, to your business partners, to your employees, to the people na nandyan sa paligid ng negosyo mo. Relationship really matters. Alright, Gilivers, pag-usapan natin sa lahat ng mga startup o magsisimula pa lang magnegosyo, ano ba yung mga dapat nating iwasan at bakit natin dapat iwasan ng mga bagay na to at ano ang dapat nating gawin habang tayo'y nagsisimula sa negosyo? Pag-usapan natin, let's go, <laughs> let's go. Kape po tayo, Gilivers, kape po. Sa lahat ng mga business owners, upo po tayo and magkape kasama ni Doc. Magsulat din tayo, get your pen and your notebook para sama-sama tayo mag-aral at matuto. Simulan natin dito sa mga bakit may mga kailangan tayong iwasan at mga kailangan i-prioritize sa startup. Ibig sabihin po ng startup, nagsisimula pa lang tayo ng ating negosyo. Unang-una po, kaya dapat meron tayo mga dapat iwasan because first, limited lang ang money natin. As a startup, minsan 'di ba, inutang mo lang yung pangnegosyo mo eh. O hiniram mo lang yan sa pamilya mo. O yung nakatabi mong 50,000 inilaban mo. O yung pera mong nananahimik sa bangko o yung investment mo, winidraw mo kasi meron kang business idea. O isinangla mo yung property nyo o ibinenta mo yung sasakyan mo o mga gamit mo sa bahay. So imagine that scenario, limited money, pinaghirapan mo, hard-earned money to start a business, kaya dapat may mga bagay kang iiwasan o hindi dapat gawin. Second reason, limited manpower. Napansin mo ba, mga startup, sila yung pagod na pagod, working 16 hours, sila na nagbukas ng gate, nagbukas ng pintuan, sila dun yung magtataas ng roll-up na tinatawag natin, sila na rin nagwalis, sila na rin nagluto, sila na rin nagbenta, sila na rin nagpack, or sila na talaga yung naglinis ng office nila. So, di ba gano'n yung pinagdadaanan natin as a startup? So, limited ang resources natin. Kaya dapat iwas sa mga hindi dapat gawin. And third, limited lang din ang knowledge natin. Kaya pag startup tayo, huwag tayo masyadong malikot. Kasi marami pa tayong hindi alam. When I started my business, ang dami ko pong hindi alam. Limited knowledge sa software, sa beauty products, and iba pang mga negosyo. At that time, nag-start ako, startup, ang dami kong ginawang mistakes, ang dami kong ginawang mali.
Nalimutan ko na hindi ko alam lahat. Very limited lang po yung knowledge ko. Kaya I want to share these things to you. Because of these reasons, kailangan nag-iingat tayo sa lahat ng my startup. Kasi I feel you po dahil ako po nagkanda utang-utang, nagkanda hirap-hirap. Naranasan ko na ring umiyak sa pagninegosyo. So marami tayong pinagdadaanan o pagdadaan ng mahirap, kaya ingat. And these things, yung mga hindi natin dapat gawin, gusto kong i-take note natin. Ano ba hindi natin dapat gawin as a startup? First off is, huwag tayong magpautang. Pag nag-start ka ng negosyo mo, huwag tayong magpautang. Kahit pamilya mo, kahit kaibigan mo. Kasi ang pera mong kokonti, ang 100,000 mo, nautang pa ang 20,000. So, ibig sabihin, na-slice na yung capital mo. Ilang products ang hindi mo na maibebenta because of that utang. Mafi-freeze na yung operation mo because of that. Bawal utang. Panindigan natin yan. Meron akong kakilala na nag-start ng sideline niya, side business. Ang dami ng utang. Ending, palwal siya ng palwal ng puhunan hanggang sa hindi niya na nakayanan. Kinlose na ang business. Kasi pag nagpautang tayo, nagtuloy-tuloy yung pagpapautang, tuloy-tuloy yung paglabas mo ng pera hanggang ma-drain ka. Pati pamilya mo, panggastos nila, allowance affected. Gusto mo ba mangyari yon sa'yo? Matrauma ka sa first business mo? Siyempre, ayaw nating matraumatize tayo sa first business natin. Kaya, huwag tayong magpautang. Kasi, nai-slice yung konting capital na pinupuhunan natin. And second, avoid freeze money o na-freeze ang pera mo. Ano ba yung na-freeze ang pera natin? Aside from nagpapautang tayo. Kasi pag nagpautang tayo, na-freeze na rin pera natin eh. Second way is too much inventory. When you buy too much inventory na hindi naman siya or oversupply ka, nag-stock ka sa office nyo, nag-stock ka sa bahay nyo, nafe-freeze din yung pera mo. Ibig sabihin po, yung for example, 30,000 na puhunan mo, yung 10,000 inventory, hindi siya gumagalaw. Sayang, di ba? So sana, nalagay mo na yun sa ibang aspect ng business mo. Nakapag-hire ka na sana ng isang expert sa pagmamanage ng social media platforms nyo. Nakatulong sana sa marketing mo. Instead of na-freeze yung 10,000 pesos mo. And third, na wag natin gawin is, wag tayong mag-hire ng empleyadong walang skill. Yes, masakit yung marinig na walang skill, hindi mo dapat gawin. Well, that's true. Huwag kang mag-hire ng nangangailangan lang siya. Huwag kang mag-hire ng dahil naawa ka lang. Mag-hire ka because of one reason only. Kasi kailangan mo yung skill niya. Nakuha natin? Kaya tayo minsan nagagastusan, nauubos yung pera natin pagpapasweldo because isang tambak na yung empleyado mong walang skill dahil kamag-anak mo lang. Dahil mabait lang. Ang kailangan mo lang ina-hire, the only reason to hire people is meron siyang skill. Other than that, wala na.
Yun lang. Period. <laughs> Alright? So, ano ang dapat natin gawin, Doc? Knowing na may mga bagay pala akong hindi dapat gawin. Punta naman tayo ngayon sa anong dapat natin gawin. Pero bago yan, magkape tayo. <laughs> Kape po tayo, lahat ng business owners. And I'm inviting you po sa lahat ng mga gustong magpa-coach kay Doc. Pwede po tayong online or face-to-face. Pwede pong OFW, pwede tayong mag-online coaching. Sa mga nandito sa Pilipinas, Manila, and mga kalapit na probinsya, pwede tayong mag-face-to-face. Usap po tayo. And kung malayo ka, pwede naman kitang puntahan. PM mo ako dito sa aking personal FB. Yan po ang aking personal FB. Diyan lang po kayo mag-message if you want to connect kay Rockstar. Ako po mismo ang tatawag sa inyo for schedule ng iyong coaching. Let's go. <laughs> Let's go. Now, anong gagawin natin? Knowing what not to do, dapat alam mo rin what to do. What not to do and what to do. First, dapat clear ang business idea mo. Dapat klaro ano yung product mo, anong services, and solution na ino-offer mo. Marami kasi po sa atin, pag nag-business tayo, ang idea natin natatapos sa kung ano yung product, sa kung ano yung services. Hindi po, may kadugsong yan. What is the product and ano yung solution na binibigay niya? What are the services and ano ang solution na binibigay ng services mo? Hindi po tumitigil na, ano, nagbebenta po ako ng pen. Nagbebenta po ako ng bag. Nagbebenta po kami online ng ganitong mga pagkain. So, hindi po siya natatapos ganun. May solution. So, pag-isipan mo, ano yung ino-offer mo ngayon and the solution. Because that solution, yung solution na yon, yun ang magiging point of preference mo in terms of marketing, in terms of packaging your business or your services, in terms of how to close the deal. Maraming basihan, maraming connect or connections from that solution that you are offering. Doon nakabase 80% of your business process. Kaya dapat clear sa'yo. Second, set up 3 revenue streams. Start up ka, yes. Pero dapat hindi lang isa ang revenue streams mo. Pag start mo pa lang, dapat at least tatlo ng pinanggagalingan ng income mo. Coffee shop, traditional, di ba? Traditional na coffee shop or common na coffee shop. Ang one stream of income niyan is may client ka, uupo, order ng coffee. Tama? Second, lagyan mo ng second stream. Maglagay ka na ng mga pasalubong package. And third, pwede kang mag-deliver sa mga offices malapit dyan. Or pwede kang maging part ng mga events, sa mga event organizer, pwede kang makipag-partner. Kailangan nakaset up agad ng 3 revenue streams. Huwag kang pumayag kahit start up ka pa lang na isa lang revenue streams mo. Okay? Next, keep low startup costs.
Kahit naka 1 month ka na, 2 months, 3 months, 6 months, lagi mong isipin, paano ko ba marireduce ang expenses ko? Kasi pansin mo ba, minsan kumikita na may mga negosyo, maraming bumibili. Pero bakit walang natitira? Walang net. Walang net profit. Because we fail to keep low startup cost. Hindi kasi natin pinagtutuunan ng pansin yon. Masyadong mataas yung cost natin, kaya konti ang nagiging net profit natin. Number 5, customers first before anything else. This one really matters. Sa experience ko po on how many years of doing different types of business, success failed, success failed, marami. Hindi na natin mailista din sa dami ng aking failures din sa business. Ang magtatagal talaga is when you focus on your customers in three ways. First, pag nagbenta ka, you don't actually sell your product and your services. You are, sabi ko nga kanina, selling the solution. Ang dala-dala mo when you talk to clients is your solution. Kaya nakafocus ka sa kanya, ano bang problema nito? I will try to connect to my product. I will try to connect to my services. And second, satisfaction. Customer satisfaction. Paano ko ba siya mapapasaya? Be obsessed. Sabi nga ni Jeff Bezos, be obsessed with your clients. Kailangan na obsessed ka. Paano ba ito magiging masaya? Ito bang coffee, paano ba siya magiging masaya? I-free ko na nga ng isang bread. Gawin ko kayang unlimited pag lunch or unlimited pag morning ang coffee. Paano mo natin masasatisfy yung client natin? And third, relationship. Napakahalaga. Business is about relationship. Tandaan natin yan. We have to understand that. Ilang mentors na po na nagkaroon ako. Dumaan ako sa iba't ibang mentors. May CEO, may founder ng big companies, merong mga great leaders, big leaders. Ang dami ko na naging mentor. And they have only one advice sa akin. One of the advices is maintain good relationship. Not only to your clients, to your business partners, to your employees, to the people na nandyan sa paligid ng negosyo mo. Relationship really matters. Dapat as a startup, yan ang focus mo. Makipag-usap ka sa kliyente mo. Pagka nag-start ka, makipagkwentuhan ka sa kliyente mo. Nakita ba natin na yung ibang mga business owners na ipagkwentuhan sa atin pag nag-order tayo? The CEO of Starbucks, Sir Howard Schultz, nagpunta siya sa iba't ibang branches ng Starbucks. Nakipagkwentuhan sa mga clients just to get feedback, just to make sure na naa-assist sila yung Starbucks experience na pinopromise nila, ma-feel ng mga tao, na ma-feel ng mga clients nila. And number 6 po, pero bago yan, kape ulit tayo, Delivers. <laughs> Number 6, ito pinaghiwalay ko. Magkasama kasi ito eh. Be patient and persistent. Gusto ko i-define natin ah. Ito, basahin ko para clear sa atin. Pag start up ka, dapat you have patient. Ito po ibig sabihin ng patient. Accept delays and difficulties without anger. Ang ganda, no? Patient. Kahit ma-delay ang transaksyon, ma-delay ang lahat ng pinlano mo, or kahit nahirapan ka, tinanggap mo lang nang hindi ka galit. Marami kasing negosyante, tinatanggap naman natin mga delays, di ba? Na-delay ng ganito, 2 days, na-delay ng 3 days, tinatanggap natin, pero galit ka. So, kailangan ma-develop natin yung patient na you accept difficulties, delays, nang hindi ka galit. O minsan, sige, nakita natin, di ba? O sige, empleyado mo, late dumating. Sige, halika, pumasok ka. Pero galit na galit tayo. So, paano natin matututunan na na-accept natin lahat ng difficulties na hindi tayo galit? Patient. That's the meaning of patient. And second, persistent. Be persistent. As a startup entrepreneur, ito po ibig sabihin ng persistent. Continue doing something despite difficulties. Ang persistent naman, you continue doing something kahit nahihirapan ka. Gagawin mo pa rin bukas. Nahirapan ka ngayon, nahirapan kang gumawa ng business model mo, hirap na hirap ka, pero bukas gagawin mo pa rin siya. Nahirapan kang mag-market ng business mo, pero bukas gagawin mo pa rin siya. That is persistent. And as a business owner, dapat persistent tayo. Okay? Deliver sa atin lahat. As startup entrepreneur, alam ko marami tayong pagdadaan ng mahirap. Isa po si Doc dyan. Pero tandaan natin, kailangan meron tayong not to do and meron tayong to do because we have this limited resources, limited manpower, and limited knowledge. Let's go, <laughs> let's go. Kape po tayo.